Tayo na, tangina mo. <laughs> Tangina ng trip yan. <laughs> Ah, ito pa, meron pa isa, boy. Meron pang isa doon. <laughs>
Medyo malapit sa mga kaibigan. Medyo delikado ng ating posisyon.
Ah, ayun, lahat ng T V dito, papatay namin. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun, ayun.
Ano tayo? Ay, sabi. Tingnan natin muna guys. Tingnan nyo kasi yan guys. Oh. Ito yan.
Ayan.
Ayan, oh. Marami, marami yan, marami yan.
Titignan mo.
Pero, oh, tingnan natin yung brand.
Titignan po natin yung brand muna ng T V. Saka natin isa-set sa remote.
Check natin ha. Natin Samsung, Samsung guys.
Samsung. Kita niyo po yan sa Samsung. Okay, set.
Bale, ito guys, Samsung. Pak, Samsung. Pakita natin Samsung.
Go. Patay mo, patay mo.
Pakita mo. Okay guys. Tayo.
<laughs> Meron pa, meron pa, meron pa. Para pa tayo yung papatay natin.
Skyworth guys. Tingnan natin siya guys ha.
Natin.
So, pakita ko sa inyo guys kung paano mag-set. So, punta tayo dito. Yan. Hanapin natin Skyworth. Skyworth. Ayun, yung Skyworth guys.
Ayun, lumabas.
Click mo lang yan. Yes. Tapos punta tayo dito.
Papatayin natin.
Hanapin yun guys. Guys, hanapin yun guys. Sorry guys ha.
<laughs>
Medyo napahiya tayo guys. Natin natin.
Ah, L G, L G. Ano, L G, L G.
Pero check natin yung sa L G guys.
L G, L G. Ito, pwede na tayo dito.
Yan. So, L G guys. So, click natin yan. Yan. Isa na naman biktima. Isa na naman biktimang T V guys.
<laughs> Isa na naman pong
Okay guys. Isang biktima na naman na T V.
susunod na lang po muli. Ubus na ang memory ko. Tangina mo, Jay.
Show me what this booty do. Show me what this booty do.